Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin ngayong linggo? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Sa linggong ito ay sisimulan na nating talakayin ang mga sinaunang kabihasnan sa mainland Timog Silangang Asya. Para sa ating pagbabalik-aral, sagutin ang aking katanungan sa maikling pangungusap. Maaari mong i-comment ang iyong kasagutan sa ibaba ng ating video lesson. Alin sa teorya ni Peter Bellwood at Solheim the Second ang higit na kapani-paniwala para sa iyo? Pangatwiranan ang iyong kasagutan. Para sa iyo, ano ang pagkakaunawa mo sa pahayag na Civilization exists by geological consent, subject to changes without notice? Ito ay pahayag ni Will Durant. Siya ay isang Amerikanong historiador, manunulat, pilosopo at guro. Ano ang nais ipunto ng pahayag na subject to changes without notice? Sa iyong palagay, saang mga uri ng heograpiya unang nagmula ang kabihasnan? Bakit mo ito nasabi? Ang mga sinaunang kabihasnan ay lumitaw sa mga lugar kung saan ang heograpiya ay naayon sa agrikultura. Sa pag-unlad ng agrikultura, ang tao ay nakapag-produce ng labis na pagkain. Dahil sa hindi naman lahat ng bagay ay kaya nilang i-produce o matatagpuan sa kanilang lugar, naisipan ng taong makipagkalakalan. Napag-isipan din ng tao na hindi lahat sila ay kailangang magsaka. Ito ang naging simula ng pagkakaroon ng iba't ibang propesyon at interes na naging sanhi ng pagyabong ng isang lupain o pook. Sa ganitong proseso, nagsimula ang mga sinaunang kabihasnan sa Timog Silangang Asya. Tunghayan natin ang mga sinaunang kabihasnan na sumibol sa mainland ng Timog Silangang Asya. Ito ay ang mga kabihasnang Funan, Pagan, Tabinswheti, Ayutthaya, Angkor o Khmer, Toungoo at Le. Ang Funan ang sinaunang estado ng Cambodia na pinaniniwalaang naging kauna-unahang maunlad sa ekonomiya sa Timog Silangang Asya. Ito ay naging maunlad bunsod ng masaganang agrikultura at pakikipagkalakalan.
Ang Funan ay nagsimula sa masaganang lambak ng Mekong River. Sa kasalukuyan, ang Funan ay saklaw ng ilang bahagi ng Vietnam, Thailand at Cambodia. Pinatutunayan ng mga natuklasang labi ng mga Funanese na nagkaroon ng mahalagang impluwensya rito ang kulturang Indian. Dahil dito, ang Funan ang kinikilalang kauna-unahang kaharian sa Timog Silangang Asya na naimpluwensyahan ng Hinduism. Ang kaharian ng Funan ay pinamunuan ng isang organisadong pamahalaan. Patunay nito ang natuklasang sistemang kanal na nagdurugtong sa bawat gusali at pamamahay sa lupain. Sanskrit ang uri ng pagsusulat na natagpuan gamit ng mga Funanese na nagsulat ng literatura noong ikapitong siglo Common Era. Nagsimulang humina ang Funan sanhi ng pagkakatuklas ng mga mangangalakal ng iba pang ruta hanggang sa ito ay sakupin ng estado ng Chenla. Kabihasnang Angkor o Khmer. Ang kabihasnang ito ang dating pinakamakapangyarihang kaharian sa kalakhang lupain ng Timog Silangang Asya noong ikasyam na siglo. Ito ay sumibol mula sa kabihasnang Funan. Sa kasalukuyan, ito ay binubuo ng Cambodia, kalakhan ng Timog Vietnam, Laos at Thailand. Sa ilalim ng pamumuno ni Jayavarman the Second, pinangibabawan ng kahariang ito ang kalakalan sa pagitan ng India at China. Sinakop ni Jayavarman the Second ang mga kalapit na kaharian at ginawa itong bahagi ng imperyo. Itinatag niya ang kabisera ng Khmer sa lungsod ng Angkor. Ang mga Khmer ay kilalang magagaling na tagapagtayo ng mga templo, naglalakihang imbakan ng tubig, mga kanal at malalawak na kalsada na katatagpuan ng lahat ng uri ng tulay. Ang pamamaraan ng pagpaplano, pagdidisenyo at pagtatayo ng mga gusali at iba pang uri ng istruktura ay pinatutunayan ng kanilang mga templo at iba pang likhang sining na nakaimpluwensya sa kalawakan ng rehiyon. Sa Khmer matatagpuan ang isa sa mga pinakanakakamanghang templo ng Angkor Wat na mistulang representasyon ng sandaigdigang relihiyon ng Hinduism. Ito ang ipinagpapalagay na pinakamalaking gusaling panrelihiyon na may sukat na dalawang daang ektarya.
Noong fourteen thirty, ang imperyo ay bumagsak bunga ng hindi mapigilang rebelyon mula sa mga kahariang kanilang sinakop. Ang Kahariang Pagan o Dinastiyang Bagan ang kauna-unahang kahariang Burmese na nag-isa sa rehiyon. Ito ay kinikilalang naglatag ng pundasyon ng kasalukuyang kabihasnan ng Myanmar. Si Anawrahta ang kinikilalang unang hari ng Kahariang Pagan. Kaagad niyang tinanggap ang Buddhism bilang pangunahing pananalig sa kanilang kaharian at ipinasalin ang mga banal na kasulatang Buddhist sa wikang Burmese. Noong ikalabindalawang siglo, napalawak ng sumunod na hari kay Anawrahta ang kanilang impluwensya sa katimugang Myanmar at hilaga ng Malay Peninsula, silangan ng Salween River hanggang sa hilaga ng kasalukuyang hangganan ng China. Kung kaya't, noong mga panahon ng ikalabindalawa hanggang ikalabintatlong siglo, ang Imperyong Pagan at Khmer ang kinikilalang pangunahing imperyo sa rehiyon ng mainland Timog Silangang Asya. Nang mga panahong ito, ang wika at kulturang Burmese ay unti-unting nangibabaw sa itaas ng lambak ng Irrawaddy. Sa pagkakataong ito, ang mga sumunod na hari kay Anawrahta ay nagpagawa ng mahigit sa ten thousand templong Buddhist sa Bagan Archaeological Zone. Ang Toungoo ang kilalang nagharing dinastiya sa Burma noong kalagitnaan ng ikalabing limang siglo hanggang mga huling taon ng ikalabing walong siglo. Ito ay higit na kilala bilang ikalawang imperyong Burmese na pinamunuan ng mahigit sa pitong magkakasunod na hari ng dinastiyang Toungoo sa loob ng humigit sa dalawang daang taon. Si Haring Minkyenkyo ang kinikilalang tagapagtatag ng dinastiya sa Kaitumadi sa itaas ng Sittang River, silangang sentral ng Myanmar. Ang huling dinastiyang Le ay naitatag nang magsimula ang rebelyong Lamson na pinamunuan ni Le Loi o Li Tai-to, ang kilusang nakipaglaban sa hukbong Tsino na sumakop sa Vietnam. Napalaya niya ang bansa mula sa pagkontrol ng dinastiyang Ming. Si Le Tantong ang pinakakinikilalang dakilang pinuno ng Le.
Pinalawak at pinatatag ng matagumpay niyang pakikipaglaban ang hangganan ng Vietnam. Bunsod ng nadamang labanan ng kapangyarihan sa loob ng dinastiya, pinatibay niya ang sentrong pamahalaan. Pinalitan niya ang mga makapangyarihang aristokratang namamahala sa mga rehiyon ng mga opisyal na pinipili sa pamamagitan ng Triennial Confucian Civil Service Examination na modelo mula sa China. Itinatag din niya ang pagkakaroon ng kodigong legal na kinilala bilang Hong Dok Code upang matiyak ang pagtatalaga ng katarungan sa hustisya. Ang panahon ni Le Thanh Tong ay kadalasang itinuturing na ginintuang panahon ng huling dinastiyang Le. Ang Ayutthaya ay matatagpuan sa masaganang kapatagan ng Chao Phraya River, hilaga ng kasalukuyang Bangkok sa Thailand. Ito ay pinamunuan ni Boromaracha the First na humamon sa kapangyarihan ng Sukhothai. Sa mga Khmer nakuha ng mga haring Ayutthaya ang ideya ng Hinduism, kasama ang konseptong Devaraya o paniniwalang ang hari o God King ay nagtataglay ng maladiyos na kapangyarihan. Sa panahon ng Ayutthaya rin lumaganap ang Theravada Buddhism kasabay ng Brahmanism sa Siam. Isa rin ito sa kinikilalang pinakamayamang lungsod sa daigdig. Subalit noong April seven, seventeen sixty-seven, sinalakay at tinambong ng mga hukbong Burmese ang Ayutthaya at ang digmaang ito ay napagtagumpayan ng mga Burmese. Ang hari ng mga Siamese at pamilya nito, kasama ang libo-libong mga bihag, ay itinapon sa kaharian ng Burma at sinunog ang lahat ng mga tala at gawang sining ng Ayutthaya. Ang Ayutthaya ang kinikilalang nagpasimula ng modernong Thailand. Marami sa kasalukuyang aspekto ng kultura, paraan ng pamamahala, sining at arkitektura ang nag-ugat sa panahon ng Ayutthaya. Ipagpapatuloy natin sa susunod na linggo ang ating aralin patungkol sa mga sinaunang kabihasnan. At para sa aking panghuling katanungan, paano nakatulong ang konseptong Devaraya o God King sa pamumuno ng mga haring Ayutthaya? Maaari mong i-comment ang iyong kasagutan sa ibaba ng ating video lesson.
Batid kong marami kayong natutunan ngayong araw, kaya para sa tuloy-tuloy nating talakayan ay inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, paalam!